Ako ay isang babae, nakapagtapos ng aking pag-aaral. Naghahanap buhay upang matupad ang aking mga pangarap para sa aking pamilya. Ako, si Mahra Tamondong. Tulad ko, ang aking papa at mama ay ipinanganak at lumaki sa San Andres Bukid, Maynila. Saksi ako sa mga nangyayari at kasalukuyang sitwasyon nating lahat sa Maynila. Tulad ng iba, ako ay nagsisikap para sa kinabukasan ng aking mga anak at ng aking pamilya. Hindi ko pinangarap na mahirapan, pero tulad ng iba, malaki pa rin ang aking pag-asa na mababago ang lahat para sa kabutihan at ikauunlad ng buhay nating mga Manilenyo. Nakikita ko at nasaksihan ko ang kahirapan ng ating mga kababayan sa ngayon. Marami pa rin ang hirap sa buhay. Walang trabaho, walang matirahan. Marami ang nagugutom, nagkakasakit,
Bili ng gamot. Thank you, Sarah.
at higit sa lahat walang pambiling gamot. Mga vendors na umaasa na lang sa utang upang makasurvive sa araw-araw. Sitwasyon na sobra akong nag-aalala bilang isang anak sa aking mga magulang at ako bilang isang magulang na rin para sa aking mga anak. Nagsumikap pa din ako para ang aking isang munting pangarap ay matupad. Bumaba ako at hindi nagdalawang isip tumulong sa ating mga kababayan. Bumaba ako bilang isang tao na may malasakit at pagmamahal sa ating mga kababayan sa Maynila. Tiningnan ko ang sitwasyon ng mga kabataan, senior citizens. Yung pagbibigay ko ng munting tulong para sa kanila, tulad ng pagbibigay ko ng pagkain, gamot, namigay ako ng mga wheelchairs. At higit sa lahat, sinusuportahan ko na maibaba ang mga programa ng ating gobyerno para sa tao. Sapagkat naniniwala ako na kapag tayo ay nagtulungan, nagkaisa at nagmalasakit ay siguradong magtatagumpay tayong lahat. Naniniwala ako na may pag-asa pa rin tayo, lalo na para sa Maynila. Kailangan lang natin magkaroon talaga ng tunay na pagtutulungan, pagkakaisa, pagkakaroon ng tunay na puso at pagmamalasakit para sa ating kapwa.
At higit sa lahat, yung aksyon na ibibigay natin para masolusyonan ang ating mga suliranin. Kailangan nating siguraduhin ang magandang kinabukasan ng ating mga kababayang Manilenyo. Walang imposible sa ating Panginoong Diyos.
Tara, samahan niyo ako. Samahan ninyo ako sa laban na ito. Dahil ito ay hindi ko lamang laban, kung hindi laban nating lahat para sa kahirapan.